Ayan, good morning po ulit sa inyo mga ka-farmers. So, marami po nagtatanong ano, normal daw po ba o bakit daw po ba may namamatay sa mga broiler chicken ano. So, ayun na nga sa akin po, dito po sa twenty heads na inalagaan ko na to dati, ay meron pong namatay na isa. Ano. Tapos yung maliliit po natin ngayon ay yung kung brooding, meron na po akong tatlong namatay. So forty pieces po yun. May tatlo na pong namatay ano. Tapos may binabantayan pa po ako dito ulit na isa, hindi ko alam kung mabubuhay po yan. <clears throat> So bakit po ba nagkakaroon ng ganun ano? So ito po kasi mga manok na to guys ay, so base na rin po sa mga ano ah, sa mga napanood ko din po sa mga matagal na nagmamanok. Ito po kasi mga manok na to, malayo pa po yung pinanggalingan. So Aurora Province po kami. Ito pong mga manok na to ay galing pa po sa may baba, Nueva Ecija or sa kung saan Bataan. Diyan po yung may mga nag-aalaga ng mga manok eh. Dinadala pa po nila rito yan, binabiyahe sa truck or anong close van, mga ganun, na nakakarton, yung may mga butas-butas ano. So syempre, uh, sa tagal po ng biyahe, naalog-alog po yung mga sisiw po natin ano. Yun. So meron po yung iba talagang napapagod po sa biyahe, nai-stress. Kaya nga po pagdating ng mga sisiw sa may sa may bilihan or dito pag binili natin, nagpapainom po agad tayo ng electrolytes para matanggal po yung stress ng manok, para sumigla po ulit sila. Sa tagal ng biyahe, syempre nahihilo din siguro, <laughs> parang tao din po ano, napapagod. So ayun po ano, sa tagal ng biyahe, talagang may mortality rate talaga na na tinatawag o yung mga namamatay. Dahil may mga nanghihina na siyempre hindi naman siguro pare-parehas po yung resistensya ng manok, no? May mga nanghihina na hindi talaga kaya mag-survive. O di kaya sa ating pag-aalaga naman po dito ay minsan may mga naiipit doon sa biyahe na rin siguro, may mga naiipit, hindi po ba? Mga ganon. Siyempre aalog-alog po sila doon sa haba ng biyahe. Depende pa sa pagmamaneho ng driver kung mabilis sila or sa depende pa kung ano yung klase ng kalsada. So ganun po yung nangyayari ano, sa mga nagtatanong po niyan. So sa tatlong beses ko po, ito kasi pangalawa, tapos yung maliliit ko po ngayon na brooding ay pangatlo ko na po ngayon. So yun, lagi pong may namatay. Yung dati dalawa dito, isa namatay dito. Ngayon yung forty pieces ko, may Namatay ng tatlo. So pang three days, uh, parang five days pa lang namatay na yun. Kaya yun po ano. So mag, pag mag-aalaga po ng manok ay uh, wag po natin i-expect na mabubuhay po lahat. So yun lang po. May mga mamamatay po talaga. Kahit sa mga matatagal na po nag-aalaga, may mga namamatay po talaga. Ayan. So yun lang po ang gusto ko pong i-share sa inyo, no? Sana may natutunan po tayo. Maraming salamat po. God bless. Like, share, and subscribe po. Thank you.